Magandang araw, mga kababayan. Narito po ang pinakabagong update ukol sa lagay ng panahon ngayong araw. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod na weather updates. At i-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time updates. Ayon sa huling ulat ng PAGASA ngayong Thursday, na minomonitor ang isang low pressure area, L P A, na huling namataan kaninang three o'clock in the morning sa layong two hundred thirty-five kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Mataas ang posibilidad na ito ay maging ganap na bagyo sa loob ng susunod na twenty-four hours. Kumikilos ito pahilagang-hilagang kanluran at napapansin nating medyo mabilis ang kanyang paggalaw. Kung ito man ay maging bagyo, inaasahang dadaan ito malapit sa Taiwan at posibleng malusaw sa loob lamang ng less than forty-eight hours. Kahit L P A pa lamang, inaasahan na nito ang pagdudulot ng mga pag-ulan sa extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, makikita nating halos buong bansa ay nababalot ng makakapal na kaulapan. Dulot ito ng southwest monsoon o habagat na patuloy na magdadala ng ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, maging sa kanlurang bahagi ng Mindanao. Posible pa ring makaranas ng mga malalakas na pag-ulan, lalo na sa western section ng Luzon. Sa kabilang banda, minomonitor din natin ang Tropical Storm Woodtip na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong one thousand twenty-five kilometers kanluran ng Northern Luzon. Patuloy itong papalayo at wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Ang lagay ng panahon sa Luzon, sa Batanes at Cagayan, asahan ang maulap na kalangitan at malalakas na pag-ulan dulot ng L P A. Ang habagat ay magdudulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan sa Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Maaaring makaranas ng malalakas na buhos ng ulan ang Metro Manila, Tarlac, Pampanga, Bulacan, La Union, Benguet, Cavite, Batangas at Palawan. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, maulap pa rin ang kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila ay mula twenty-five to thirty degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, maulap ang kalangitan na may pag-ulan sa buong Visayas, gayon din sa Palawan, Zamboanga del Norte, Zamboanga Peninsula, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Posibleng malalakas ang ulan sa Palawan at Antique. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, may posibilidad ng mga localized thunderstorms, particular sa hapon at gabi.
Temperatura sa Cebu ay nasa pagitan ng twenty-five to thirty degrees Celsius, habang sa Davao, ito ay nasa twenty-six to thirty-three degrees Celsius. Ngayong araw, may posibilidad ng fifty to one hundred millimeters ng ulan sa loob ng twenty-four oras sa mga sumusunod na lugar: Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, dulot ng habagat. Sa Batanes at Cagayan, posibleng makaranas din ng malalakas na pag-ulan mula sa L P A. Bukas, inaasahan ang bahagyang paghina ng habagat, ngunit ang L P A ay maaari pa ring magdala ng ulan, partikular sa Batanes. Sa lagay ng karagatan, wala pong nakataas na gale warning, subalit pinaalalahanan ang mga kababayan nating bibiyahe sa northern at western seaboards ng Luzon na mag-ingat dahil sa katamtaman hanggang maalon na kondisyon ng karagatan. At iyan po ang ating lagay ng panahon ngayong araw. Maraming salamat sa panonood. Huwag pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para manatiling updated sa mga susunod naming weather updates. Pindutin din ang notification bell para wala kayong mamiss. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time na balita sa lagay ng panahon. Maraming salamat po at ingat tayong lahat.